Oops!
Oh no!
Ano yan? Saan ka dadalhin ng twenty pesos mo? Simple lang, tapusin mo ang videong ito. Hello mga ka-business! Paano ba nakakatulong ang I M G sa lahat ng mga Pilipino? Ito ay dahil sa mga benefits na meron tayo dito sa I M G. May top six akong ipapaliwanag sa inyo. Makinig kang mabuti. Una ay ang matuto sa kahalagahan ng financial education at unlimited ang learnings dito sa I M G. Pangalawa ay ang pagkakaroon ng one hundred thousand pesos na personal accident insurance. Ibig sabihin, kapag namatay ang I M G member ay may makukuha ang kanyang pamilya na one hundred thousand pesos. Oh, simple pa lang yan ha. Pangatlo, ang pagkakaroon ng fifty thousand pesos na Fidelity Life Insurance o burial benefits. Pang-apat, automatic upon membership ay may mutual fund investor ka na na magkakaroon ka agad ng one thousand pesos na instant initial investment sa iyong mutual fund at pwede mong dagdagan anytime you want, depende sa goal mo. At walang service charge, diba? Talo ka pa ba dyan? Number five, pagkakaroon ng business na pwede mong gawing part-time or full-time. Pang-anim, free travel around the world. Free lang yan. Tignan mo, free, free, free. At marami pang ibang benefits dito sa I M G. Kaya join ka na sa aming financial education online or face-to-face. Just message me. Bye mga ka-business!